Hello po, magandang araw po. Mag-unboxing po ako ng order ko po sa online. Dumating po.
Oo, may beso lagi si Ate Emily, yung pinapauto. Yung pinapauto.
Ito po. <laughs> Yung ano po ito, yung salaan po ng ano, mantika. Kapag nagluluto po ng ano, yung mga sobrang sobrang mantika po. Ito po. Yung, pag magpiprito po, yung sobra pong mantika, sasala po rito. Ganda po, stainless. Stainless po siya. Ito po, salaan. Matapos magprito, ito po sa sala. Hmm. Yan na po. May takip siya.
Cute po niya. May, may takip po siya. Salamat po sa panonood po ninyo ng aking munting video ito. Salamat po sa walang sawang pagsuporta po ninyo. God bless po sa inyo. Bye-bye po.